Alam nyo ba mga kaibigan na nagbabala si L T O Chief Attorney Mendoza na sa mga hindi po naglalagay ng plaka sa kanilang motor. Yan, tulad niyan. Meron po kayong multa ng five thousand pesos kapag po kayo nahuli at natikitan or napatunayan na hindi kayo naglalagay ng plaka sa inyong motor. Temporary plate or yung kantong assigned plate ay magmumulta kayo ng five thousand pesos. Kasi mga kaibigan, base dun sa kanyang statement na meron daw na mga rider, ayun ang mga rider, di ba? Na nasa kanila na yung kanilang plaka pero hindi pa nila ikinakabit or inilalagay sa kanilang mga motor. Kaya nagbabala si Attorney Vigor Mendoza na ilagay po natin ng tama ang ating plaka sa ating mga motor. Huwag po natin itago at hindi naman daw po yan dapat itinatago. Kasi po yan dapat ay ginagamit natin sa ating motor. Okay? Mga kaibigan, so dapat gumamit tayo ng tamang temporary plate or plaka sa ating motor. Okay, ano man yung klase, huwag po natin itago at baka mamaya sa bandang huli tayo ay magsisi or baka sa bandang huli tayo ay mahuli pa or matikitan pa tayo. Kasi nga, mga kaibigan, ay utos yan ni L T O. Ngayon, sa mga wala pang plaka, base dun sa kanilang report, eh dapat daw, eh fifteen days, eh meron na tayong plaka. Kaya lang, real talk, sa ngayon ay wala pa po silang binibigay na plaka sa iba. So, kailangan nating follow up ang ating plaka sa mga L T O, sa mga dealer natin, para mabilis lumabas po yung ating plaka. Mga kaibigan, totoo naman, sa dealer, minsan nagkakaroon ng problema. So, real talk lang lang tayo. Kasi nga, si dealer ay minsan ay once a month lang napunta ng L T O para mag-follow up, or minsan naman eh, hindi agad sila nakakapunta kasi iniipon nila bago sila pumunta. Real talk lang yan dun sa mga ibang dealer. Hindi naman natin nilalahat ang dealer na ganon sila. So minsan, minsan, so, di ba? Minsan. So hindi lahat ah. So yun. Okay, so paglilinaw sa lahat na at uulitin ko lang, dapat po i-attach natin or maglagay tayo ng ating plaka sa ating motor. Kung hindi, maaari tayong matikitan, magkaroon tayo ng violation na five thousand pesos kapag po nahuli tayo na walang nakalagay na kahit ano dyan sa ating motor. Okay? Lalo na kapag may plaka ka na at wala ka pang inilagay dyan, eh, mas malaki po ang penalty niyan na five thousand pesos. Magkakaroon po kayo ng penalty na five thousand pesos. Okay? Yun lang. Thank you.